Oh, ayos. Oh, galing. Woo, pambihirang buhay, oh. Ito na ang humahata. Mga idol, nakakabit na yung wireless microphone. Bitaw-bitaw na itong karton ito, bitawin na yan.
O, nakabili naman pala kuya mo ng balang ay.
Ito, bubuhayin. May buhayan yan guys. Pag umiilaw na green, ibig sabihin, buhay na yan. So, testing. Imik.
Oh, hello.
Oh.
Sound test mic, hello.
Oh, bumati ka muna ng magandang umaga. Bati. At naka-video.
Tanghali na ngayon.
Ay, kaya na nga. Basta bumati ka. Oh. Sige.
Ng tanghali po.
Namatay. Oh, magandang tanghali po mga katambay.
Dito ka tumingin. Yan.
Oh.
Sige. Ay, medyo, guys, medyo nakakabano nga eh, kasi ngayon lang ginamit yan.
<laughs> Huwag na. <laughs> Oh, may isa.
O, wag na muna yan. Mamaya na yan na muna.
<laughs>
O, yan. Sige.
Oh.
Bumati ka.
Oh, nawala na.
Batiin mo na Merry Christmas yung mga katambay.
Oh, mga katambay, Merry Christmas.
Dito ka tumingin.
Oh.
Wag diyan sa mic.
Ay, doon na <laughs> nakatingin na yan dyan.
O. O, sige. O, mga katambay, magandang Pasko po.
Nakakabano ito.
Kaya na nga, o, sabihin mo, mga katambay.
Hindi na, patay mo muna at lulubat na yan.
Ha? Ano lang? <laughs> Sabihin mo, bum
<laughs> Maglulubat na yan, oh.
Kinakabahan.
bumati ka muna ng Merry Christmas.
Oh, ay nakabati na, eh, tama na yun.
O, sabihin mo, sabihin pa Pasko po.
Oh. Oh.
Yan, o, sige, labas na sa labas. Sige, at bibidyohan kita.
Na. <laughs>
Sige, huwag kang mahiya. Nahihiya ka ay. Pag mga vlogger, kailangan hindi nahihiya.
Malay.
Dito, sa pathway.
Wala, sinilas.
Ah, kukuha na siya nila. So, yeah, sige.
Ipaparak na natin yan.
O, ipaprank na natin. Sige, ya, pa.
Hello, sound test mic, hello.
Susubukan natin yan si Ami Katambay. Sige, magsalita ka.
Oh. Atong, harap tayo itong mixer, oh. Yan. May mixer tayo rito, oh. Tali lang natin ito. Tama nga. Ayos na.
Sige, magsalita ka.
<laughs>
Tuloy mo.
Ah. Patay mo muna yan.
Excuse me po, yan. Kumbaga parang kinakausap mo yung langaw. Sige, magsalita ka, huwag ka mahiya. Nahihiya ka ay. Yan, tinitesting niya mga idol yung kanyang sound system. Yung kanyang sound system ay tinitesting niya kasi nga ay tutugtog.
Hello, sound test mic, hello. Ah, testing na natin ang ating mixer, mga katambay, oh.
Yan, ipaliwanag mo yung pag uh, set up niyang iyon sa amplifier.
Oh, mamaya na.
Yan.
Mamaya na.
Sige, magsalita ka. Magsalita ka lang dyan at tutulungan kita magsalita. Oh. Guys, ito ay amplifier. Yan.
Yan, oh.
Amplifier ito, concert. Yan, baka kayo pamilyar sa mga ganitong amplifier, concert. Yan. At saka ito ay, anong pangalan nito, Ami?
Yan, Kessler, oh.
Kistler, anong, ano?
Equalizer.
Equalizer. Yan.
Equalizer yan.
Equalizer. Tapos, iniset up niya dito sa amplifier, papunta sa mixer. Pagkatapos, mayroon pang isang amplifier dito sa baba.
Yan.
O, ito, amplifier pa rin ito.
Oo, dalawa. Sakura naman.
O, Sakura naman ang pangalan daw nito. O, katapos itong kasunod, ito, ah, ang tawag, anong tawag dito? Anong tawag niya sa kabuang yan?
Mixer yan.
Mixer, yan. Yan guys, ito yung mixer na ginagamit sa mga sound system. So sila, sila ay nagtutulong-tulong para mas, uh, mas gumanda o maging quality ang tugtog ng isang uh, sound system para magamit sa mga sayawan, mga birthday party, piyesta, disco party. Yan yun mga idol. So ang nag-set up nito ay si Amie T V. Yan, yung isa nating idol na vlogger, si Amie T V. Siya yung nag-set up niyan. So sa mga susunod na araw, sa susunod na vlog natin, i ipapakita naman niya yung pag pagsiset up ng mga uh, wire na ito. Saan punta nito, isang wire na ito. At itong wire na sa kabila, sa, sa ma, ito, mixer, papunta naman sa amplifier. So abangan ninyo yan mga idol sa mga susunod na vlog natin. Yan naman yung ipapakita natin sa inyo. Yan. At uh, ito nga ay tinisting na ni Amie T V sapagkat uh, ngayon yung araw na ito, December, uh, anong, anong petsa na ngayon?
twenty.
Petsa twenty ng, yan, petsa twenty ng December.
December.
So mayroong Christmas party ang barangay. Yung mga purok, purok-purok o suna-suna dito sa aming lugar ay may Christmas party ngayon sa barangay hall. So gagamitin ito mga idol, guys. At kung makikita ninyo, uh, amplifier, at saka mixer, at saka equalizer. Oh, ang katumbas niyan mga idol ay malalaking speaker. So papakita ko sa inyo yung speaker. So ito yung speaker mga idol. Na ito, yan, ang lalaki ng mga speaker guys. Grabe, pambihirang buhay. Oh, ang lalaki. So ito yung speaker na napakalalaki, yung isiniset up sa mga sayawan, sa mga disco party. So tatanungin natin si Ami kung gaano kalaki o ano sukat nitong speaker na ito. Gaano kalaki, Amie T V, ang sukat ng speaker mong ginagamit sa iyong sound system?
O, Ami, anong sukat ng iyong speaker?
Yan, kinsi.
Ha?
Hindi kinsi yan, hindi kinsi.
Ay, di kinsi guys, di kinsi. So, ito na, ito na talaga yung ginagamit niyang pang bukal. Ano, pambukal ba?
Pambukan.
Pambukal, yan. Pambukal. At saka yung tweeter ay, ito, yung tweeter.
Yan, Peter.
Ito, tama ba? Ito, ito ba yung tweeter?
Oo.
Yan, tama pala. At yung isang ginagamit na pambase ay natatakloban ito. Guys, natatakloban ito pala. Aayusin pa mamaya yan. I-ready pa rin para maging quality ang tunog. So mga idol, sa pamamagitan ni Amie T V, ang lahat ng mga pinakita ko sa inyo, pansamantala nating patutugtugin para maging bilib ang lahat kung gaano kalakas ang tugtog na ito. Saglit lang mga idol ha. Patutugtugin lang natin ng kaunti kasi ay baka tayo ay makopyright. Ang ipatugtog mo pala ay yung mga hindi copyright. Meron kang maipi-play dyan.
Wala.
Ha? Magsalita ka.
Wala pa.
Wala pa. Para marinig ng ating mga viewers na napakaganda ng iyong tugtog. O sige, sampol. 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 Yan si Amie T V, o re-ready niya. Sampol ang tugtog.
Wala naman.
Yung malalakas na tugtog. Yung hindi tayo makaka-copyright. Sampol. Yan mga idol. Grabe. At uh, titingnan natin kung gaano ba kaganda o kagaling itong sound system ni Ami. So, suportahan ninyo mga idol si Amie T V sapagkat yan ay kapatid natin, isang vlogger din na talaga namang uh, nagsisikap mag-vlog para kahit paano ay magkaroon ng revenue at makatulong sa simpleng pamilya mga idol. So, pambihirang buhay mga idol. So, silipin din ninyo ang kanyang mga video upload sa kanyang YouTube channel sapagkat siya nga ay nagbablog mga idol. So, maligayang Pasko sa ating lahat mga idol, mga Panula friends. Bubuksan natin ang sound system ni Amie T V. So, subukan natin buksan. Yan, binuksan na niya. Isinaksak muna sa kuryente. So, sige, bubuksan na niya mga idol. Para makita ninyo yung kanyang uh, napakagandang sound system. Ayun. Ang gagamitin niyang player ay cellphone. O, pakita mo yung pipindutin. Alin pipindutin? Yun, power ang pinindot.
Yan, papower natin, papower. Oh, power.
Yan, paliwanag mo. Yan, sige.
Oh. Bibigyan natin ng konti.
Okay, magsalita ka para.
Ito, bubuksan natin itong mixer. Oh. Oh.
O, tapos, anong kasunod? Yan, habang nagpipindot ka, magsasalita ka. Sige. Yan.
Yan mga idol, at uh, tinitesting niya yung kanyang cellphone, naghahanap ng magandang tugtog, yung hindi copyright ang iyong patutugtog. Kasi ay delikado sa mga copyright tayo kasi mga vlogger. Bawal yung mga copyright na tugtog. Limitado, pero may mga tugtog naman na hindi siya copyright. So pakinggan natin mga idol kung gaano kalakas ang tugtog ni Amie T V. Yan. So bye bye lang kayo mga idol ha. Makikilike and share. At siyempre, subscribe. Yan. Para mas dumami yung subscriber ni Amie T V at maraming makapanood ng vlog na ito. Kasi nga ngayon ay Pasko na mga idol. Papasko nyo na kay Amie T V at sa kanyang pamilya para naman magkaroon siya ng uh, revenue sa kanyang YouTube channel at mas mapalago pa ang kanyang paghahanap buhay. Yan. Kasi mahirap talaga maghanap buhay. Yan. Tutugtog na yan. Sige, paliwanag mo. Yan. Alam-alam niya yung mga pipindutin. Oh. Yun. Silipin natin yung kanyang ginagalaw mga idol. Yung kanyang. Yun. Wow. Wow. Hmm. Ito na. Tumutu- tumutunog na siya. Pambihirang buhay.
Ah, quality, quality.
Oh.
Tambay, quality, quality ang tunog, oh.
Yan. Quality naman pala. Yan. Grabe. Oh. Oh, yun. Kinakabit yung mic ni Amie. Oh. Yo.
Ah, quality, quality ang tunog, mga katambay, oh.
Yan. Oh, ito yung mixer. Oh.
Oh.
Yun, oh.
twenty lamang ang lakas, mga katambay, oh. Pwede mo patutuhin yan ng kaunti, oh. Yan.
Wow, grabe mga idol. Ang lakas. Oh.
Hina,
Saan ito?
hinahin na natin at nagagalit na ang kapitbahay, mga katambay. Yan, oh. Yan, kailangan mga tunog niyan. Bagay sa mga...
Sige, paliwanag mo.
Oh.
Huwag kang mahiya.
Kinakailangan mga tambay, dalawang volume para malakas, oh. Yan, isang volume lamang yan, oh. Dadalawahin mo na ang saksak dito, oh, para dalawa ng nagana niyan, oh, mga katambay, oh. Iangat ng dalawang volume, oh. Oh, yan. Wala, pag may malapit ka mixer, mga katambay.
Sige. Sige, hinaan mo ng kaunti. Hinaan mo. Yan, hinaan mo. Yan, saka ka magsalita.
Ayan, oh.
Sige.
Natin sa mixer, mga katambay, oh. Ang lakas niya, oh. Kalakalati lang ang, ano mo, volume dito, sa, ano. Oh, ayan. Oh.
Oh. Yan, may equalizer pa tayo rito sa mixer, oh. Oh, konti lang ang ano sa equalizer. May equalizer tayo, pati over. Na ito. Oh, ito, may volume pa rin siya, oh. Oh. May volume pa rin. Equalizer pa rin ito, mga katambay, oh. Yan. Oh, sa Oh, yan, oh. Natunog na, mga katambay, oh.
Yun, ga- grabe mga idol, galing. Napakaganda. Okay, patay na muna, patay na. Yan, patay na. Yan, yan. Kumbaga, i-off na muna, off. Yan, tahimik, ano. Yan, mga idol, ano. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumubaybay, tumugay sa aming vlog ni Amie T V. Mga katambay, kumusta na po kayo at sana po ay uh, sundan pa ninyo ibang mga video upload ni Amie T V sa kanyang uh, sound system. Mamaya kasi ay isi-set up na yan doon sa barangay hall at uh, makikita ninyo. So ang pinakita ko sa inyo ay dalawang speaker lang, pero mamaya makikita ninyo yung totoong set up niyan kasi nga ay nandito pa tayo sa bahay at inire-ready pa niya. Kumbaga ikinukondisyon pa lang. So sa susunod na upload natin, ipapakita na niya sa iyo yung kabuuan nung pagkakaset up ng sound system sa oras ng sayawan o baylihan mga idol. Kasi nga ngayon ay Pasko, Christmas party mga kababayan. So salamat ng marami sa inyo mga idol. At uh, sana po ay suportahan pa ninyo yung mga vlog ni Amie T V. Sige, magpasalamat ka na sa cellphone mo.
Oh, maraming salamat sa mga
Dito ka tumingin.
manonood natin. Ayan. Maraming salamat.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye-bye.
God bless.
God bless.
Yan. Salamat po.